Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa ParasDynasty. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Halaman ng Parijat. Ang video ngayon ay batay sa planta ng Parijat. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim ng Parijat plant sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat mong isubscribe ang aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng Parijat. Tungkol sa ang Nyctanthes arbor tristis, na karaniwang kilala bilang night flowering jasmine o Parijat, ay isang palumpong o maliit na puno na katutubong sa Timog Asya at Timog Silangang Asya. Kilala ito sa mabangong puting bulaklak na namumukadkad sa gabi at nalalagas sa umaga. Ang halaman ay umuunlad sa mga basang tropikal na klima at kadalasang matatagpuan sa mga hardin at bilang isang halamang ornamental. Klasipikasyon ng pamilya. Oleaceae Case Nyctanthes. Lugar isa zero. Kilala rin bilang Brustia macrocarp. Gabi namumulaklak jasmine. Gabi jasmine. Parijat. Scabrita scabra. Scabrita triflora. Nyctanthes dentata. Nyctanthes tristis. Parilium arbor tristis. Ang Nyctanthes arbor tristis ay mas gusto ang maliwanag, hindi direktang liwanag at dapat na panatilihin sa katamtamang temperatura. Ito ay umuunlad sa mataas na halumigmig at nangangailangan ng regular na pagtutubig upang mapanatiling pantay na basa ang lupa. Ang halaman ay maaaring lumaki sa loob at labas, na ginagawa itong maraming nalalaman para sa iba't ibang kapaligiran. Lupa. Mas pinipili ng halaman ang mabuhangin na lupa na mahusay na pinatuyo, ngunit nagpapanatili ng kahalumigmigan. Ang isang halo ng hardin na lupa, compost, at buhangin ay maaaring magbigay ng perpektong medium ng paglaki. Siguraduhin na ang lupa ay bahagyang acidic hanggang neutral para sa pinakamainam na paglaki. Pataba. Gumamit ng balanseng pataba na may N I ratio na isa walo isa walo isa walo. Patabain ang halaman tuwing apat tandang bawas anim na linggo sa panahon ng paglaki upang maisulong ang malusog na paglaki at pamumulaklak. Replantation. Repot Nyctanthes arbor tristis tuwing dalawa tandang bawas tatlo taon o kapag lumaki ito sa kasalukuyang palayok. Pumili ng isang palayok na bahagyang mas malaki kaysa sa kasalukuyang palayok at tiyaking ito ay may magandang kanal.
Ang repotting ay pinakamahusay na ginawa sa tagsibol. Promotion. Ang halaman ay maaaring palaganapin sa pamamagitan ng mga buto, pinagputulan o layering. Ang pinakamahusay na oras para sa pagpapalaganap ay sa panahon ng tagsibol o unang bahagi ng tag-init. Para sa mga pinagputulan, gumamit ng rooting hormone at halaman sa isang well-draining soil mix. Pruning. Ang pruning ay mahalaga upang mapanatili ang hugis at sukat ng halaman. Putulin pagkatapos ng panahon ng pamumulaklak upang maalis ang mga patay o may sakit na sanga at upang hikayatin ang bagong paglaki. Ang regular na pruning ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng pangkalahatang kalusugan ng halaman. Lason. Ang Nyctanthes arbor tristis ay karaniwang hindi nakakalason sa mga alagang hayop at tao. Gayunpaman, ito ay palaging ipinapayong panatilihin ang mga halaman na hindi maabot ng mga alagang hayop at mga bata upang maiwasan ang anumang hindi sinasadyang paglunok. Dagdag. Ang mga bulaklak ng Nyctanthes arbor tristis ay kadalasang ginagamit sa tradisyonal na gamot at para sa paggawa ng mga pabango dahil sa kanilang kaaya-ayang halimuyak. Ang halaman ay mayroon ding kultural na kahalagahan sa iba't ibang mga rehiyon kung saan ito ay katutubong. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano lumago halaman ng Parijat sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!